Ayan mga pards, ito po yung ating gagawin ngayon, isang automatic washing machine. Andito po tayo sa aking shop. Kaya kung bago lamang po kayo sa aking YouTube channel or napadaan lang, mag-subscribe na po kayo para makakuha po kayo ng idea sa pagre-repair ng mga gamit nyo sa bahay. Ngayon, ang naging problema ng automatic washing machine na to mga pards, mabagal daw siyang mag-spin. Ayan, tingnan po natin mga pards. I-plug in po natin sa saksakan mga pards. So ayan, i-power on po natin at i-set po natin ito sa spin. Ayan mga pards, naka-play na po siya. Ngayon, intayin lamang po natin. Kasi nagde-drain pa po yung kanyang drain motor mga pards. Gumagana po yung drain motor sa ilalim. So, tingnan po natin. Ayan, kapansin-pansin niyo po mga pards, yung pulsator lang po ang umiikot ng mabilis. Pero yung pinaka-tab po niya, yung pinakabilog, ayaw pong umikot ng mabilis. Dapat po mabilis na po yung kanyang pag-spin sa mga oras na to. Ayan, kapansin-pansin niyo po mga pards. Hindi po siya nag-i-spin ng mabilis. So, gagawin po natin to at ituturo ko po sa inyo kung ano po yung ating gagalawin dito. Ayan, panoorin niyo po yung ating video at tapusin niyo po nang makakuha po kayo ng idea. Mga pards, pagka po nagka-problema yung ganitong automatic washing machine nyo sa bahay. So, lahat naman ng brand, mga pards, hindi naman naguhuli yung kanyang mga pyesa. Halos pare-pareho lang mga pards. Huwag lang yung inverter na automatic washing machine kasi iba pyesa nun. Pero lahat po ng automatic washing machine, halos hindi po naguhuli ang mga pyesa. Pare-pareho lang po. Magkakaiba lang po sa brand. Pihitin po natin yung tornilyo dito sa likod at alisin po natin yung cover.
Ayan mga pards. Ngayon, dito po tayo magpo-focus sa ilalim. Yung sa may gearbox. Ayusin ko lang po mga pards. Itatagilid po natin to. Wala po kasi tayong tagahawak ng camera mga pards, kaya pasensya na po kayo. Tayo lang pong mag-isa. Ako lang po mag-isa ang tumatrabaho po dito. Wala po tayong assistant. So ayan mga pards, naitagilid na po natin. At dito po tayo magpo-focus sa ilalim. Sabi ko nga po, sa gearbox ng ating automatic washing machine. Ito, ituturo ko po sa inyo kung ano po yung dapat po nating galawin pagka po ganun ang problema ng ating automatic washing machine na hindi po siya nag-i-spin or mabagal po siyang mag-spin. Ito mga parts, yung tornilyo po na to ang ating gagalawin. Ito, i-adjust po natin yan. Yan, ito, i-adjust po natin. Paano po mag-adjust ng ganito? Teka, hanap lang po ako ng alyabe. Ito. Gagamit po tayo ng 8 mm na lyabe mga pards. Ang gagawin po natin, pipihitin po natin yan paluwag. Ha, mga pards, paluwag po ang gagawin po natin na pihit. Sa katagalan po kasi mga pards, ang nangyayari po dito, lumuluwag po kasi itong tornilyo na to. Lalo na pagka yung kanyang nut, yung lock, eh hindi po mahigpit. Ayan mga pards, tiyaga-tiyaga lang talaga. Yun, oh, gumaganyan kasi yan mga pards pagka nagde-drain yung ating washing machine. So ayan, pinas forward ko na po mga pards. Medyo tumatagal po tayo sa ating panonood. Na i-adjust ko na po. Gawin po natin, higpitan po natin itong yung pinaka nut po niya dito.
Kailangan mahigpit. Uy, dumaplis. Ayos na yan. Testingin na po natin mga parts. Tingnan po natin kung tama po yung ating tinrabaho. Mamaya ko na po ibabalik yung pinaka-cover niya. I-plug in po natin mga parts. Power on. Saka iset po natin to sa spin. Ayun o, bumabatak yung kanyang drain motor. Tingnan po natin sa ilalim mga parts. Pag bumatak po yan, mag-i-spin na po yan. Pag bumatak po yung drain motor, ayun o. Bumatak na. Mag-i-spin na po yan. Tingnan po natin mga parts. Kung mag-i-spin to ng mabilis. Ayun o. Kapansin-pansin nyo po mga parts, mabilis na po yung kanyang pag-spin. Hindi po katulad kanina na talagang hindi po mabilis. So, tama po yung ating tinrabaho mga parts. Ganun lang po yung inyong gagawin pagka po naging ganun yung problema ng inyong automatic washing machine. Kahit hindi po Samsung ang brand, kahit ibang brand po yan. Sinasabi ko nga po sa inyo, halos hindi naguhuli ng pyesa yan. Halos magkakamukha lang din. Magkakaiba lang ng brand, mga parts. So kanina mga parts, ito lang umiikot na mabilis. Itong tab na to, itong tab na to, hindi umiikot ng mabilis. Mabagal lang. So, ayos. Nakagawa na naman po tayo. Ganun lang mga parts. Marami po salamat sa inyong panonood.